Magandang umaga po sa inyong lahat. You're watching BeupTV. Nandito tayo ngayon sa aming bahay dito sa Dulangan, Pilar, Capiz. Sa ngayong araw ay nag-celebrate po tayo ng birthday ng ating ama, ng tatay namin, si Fernando Biop Sr. Ito yung araw na dapat nating bigyan halaga yung ating magulang. Lalo na pag kaarawan ng ating magulang. Simpleng selebrasyon lang. Ito, meron kaming inihaw na baboy. Ito si Rodel. Si Rodel ngayon ang cook. Masarap to, ano? Diyan, oh. Mukhang hinog na. Oh, ito na yung okay na. Okay na to, Rodel. Oh, ito na yung pwede na daw. Oh, di ba? Parang sinugba na baboy. Yun pa ang kailangan iluto. At saka meron pa doon sa, ito pa. Ito pa yung iba. Meron na tayong mga bisita dito. Nandun na sa loob. So, si tatay, eh, nandun pa sa kabilang bahay. Ito yung araw na magiging masaya ngayon siya. <laughs> Punta tayo dito kasi meron tayong niluluto dito na bangos. Inihaw na bangos. Oh, ilang piraso to, May? Si Ama yung nagluluto at saka si Butsoy eh. 11. Oh, mataba, no? Mataba.
Taba kasi may mantika.
Ay, nilagyan mo ng mantika? Bakit mo nilagyan ng mantika? Para maging mataba yung balat niya, para maging malutong diyan. Oh, diyan, kunan mo diyan, oh. Masarap nito mamaya. Yan. Diba, ang lalaki ng mga bangos natin at saka ang tataba. Kahit hindi nilagyan to ng mantika, mataba talaga. Makikita mo sa kanyang ano to, tinae, no? Oh, tingnan mo diyan, oh. Ito yung taba, oh. Init. Diba? Oh, ang kapal ng taba, oh. Yan. Masarap to. Masarap gawing ulam at saka pulutan mamaya. Oh, ito na si Nini, oh. Nakaligo na sa wakas. Makalipas ang 2 linggo. <laughs> Ito yung anak niya, oh, na walang sakit. <laughs> Healthy to, hindi inuubo. <laughs> So yun lang, kailangan nating mabigyan time yung ating mga magulang. Paminsan-minsan lang yon at saka tumatanda na sila, yun ang pinakamahirap sa lahat pag matanda na yung magulang mo. Kasi alam niyo naman, pag matanda na, iba na yung pwedeng mangyari eh. So hanggang habang buhay sila, mahalin natin. Di ba? Nakakalungkot. Oh. Oh, meron na tayong mga bisita dito. Si Tita Jutay, yung kapatid ni Nanay. Oh. Oh, si Tita Jutay. Maganda si Tita Jutay. Ito yung ano to, eh, hindi ito, ikailang anak ka, Tita Jutay? Ikapila ka, ikapila?
Okay, walo. 12 sila eh. Isang dosina lahat sila eh. Di nanay, di isang dosina. Pangwalo si Tita Jutay. Oh, diba? <laughs> Malakas si Lola Prodite ah. <laughs> O, dito tayo. Ito yung niluluto ko kanina pa. Meron tayong niluto na to. Ano to dyan? Manok na may ubad. Ito yung pinakapaborito kasi ni Nanay Tatay eh. O, tingnan mo dyan, oh. Meron tayong sili, saka oh, ito yung finished product na masarap to. Ako nagluto nito eh. Para kay tatay. Oh, mukhang ang liit-liit ng mga hiniwa na to ah. Si Rodel kasi humiwa nito eh. Ang liit-liit. Ah, ito, oh. Yan. Yan. Tsaka meron tayong sili. Di ba? Masarap to. Para maanghang. Tsaka meron na tayong sinaing dito. Ito, may sinaing na ako. Ako rin nagsaing nito. Para sa ating magulang, okay lang magsakripisyo. Yan. Oh, di ba? Ito yung bigas na binili ko kay Sir Barrios eh. Ito si Mrs. Oh. Diyan oh, si tita mo. Ayan.
Happy birthday, Tatay.
Oh, happy birthday, Tatay. 77 na si Tatay. 77 na siya. Na yun nakakalungkot kasi matanda na. Si Nanay itiwa na. Kaya pag may magulang kayo, lalo pag matanda, mahalin nyo. Para wala kang pwede pagsisihan pag dumating man na araw na wala na sila. Ano tayong mga bisita? Ito yung mga kapatid ni Nanay. Mga bisita. Ito si Tito Bern. Si Tito Bern, oh. Pang ilang anak ka, Tito Bern? Kapila kapatid ni Nanay?
6.
Magka pang-anim. Si Tita Jutay pang-walo, si Tito Bern pang-anim. Si Tita Baningneng. Si Peanut, itong apo ni Tita Baningneng. Tita Baningneng, tayo pang ila? Bunso, pang 12. 12 sila eh. Siya yung pinakabunso. Ito si Tito Jojo, yung asawa ni Tita Jutay. Gusto yung mag-utang, libre ang utang. Mag-interest ka lang. <laughs> Ito yung mga bisita ni Tita Minche, Engineer Acevedo. Oh, sir, nasa BeupTV ka, sir. <laughs> Ito si asawa niya, asawa, si Auntie Lea. Auntie Lea. Ante na namin to, adopted ante. Yun ang husband niya, si Engineer. Yan. Una mo dyan. Si Tita Minche. Ito yung kapatid niya, isa pang kapatid ni Nanay. Pangilan ka, Tita Mench? Pangilan ka?
Pang-pulo.
Pang-sampo si Tita Menche. O, kita pang-walo, pang-anim, pang-12. Ito pang-sampo ka, no, Tita?
Yes, pang-sampo.
Pang-sampo. Ito si Tito Carlet. Si Tito Carlet, yung husband ni Tita Inday. Oh, from Bacolod. Galing sila sa Bacolod. Ilang taon ka na, Tito Carlet?
77 na si Tito Carlet. Pumunta dito kasi birthday ni Tatay. Si Tatay 77 din eh. Ito si Tita Inday. Yung kapatid ni Nanay. Pang ilan ka, Tita Inday? Pang-apat ka? Oh, si Tita Inday maraming pira to. <laughs> Bacolod kasi maraming pera yung taga Bacolod eh. <laughs> Oh, si Nanay, si Nanay. Si Nanay, pangilan ka, Nay? Pangdalawa? Oh, yan si Ante. Kapatid ni Ante Leah. Bagong ante namin. Bagong adopted. Adopted. <laughs> Matamis daw yung kamote. <laughs> Si Tita Bilia, yung pinakamaganda, di ba? From Bacolod. Honorable Bilia Sembrano eh. <laughs> Kagawad eh. Anong barangay, Tita Bilia? Barangay 33, Bacolod. Bacolod City. Ito sa engineer din to, Tita Engineer Rex Chan. Engineer din. Engineer kaibigan ni Tita Minche. Oh, di ba? Mga big time parente din. Mga big time yung bisita natin ah. Si Tito Bern dating kagawa din to eh. <laughs> Di ba? Si Tito Bern, di ba dating kagawa din to? Sa barangay 5. Barangay 5. Oh, Roxas City. Oh, di ba? Mga politiko. <laughs> Ito si Pinat. Si Tita Jotay nandun ta. Oh, yung birthday boy, wala dito yung birthday boy. Ito kilala yun naman to eh. Wag na to. Oh. Kunan mo sila dyan ulit, si Tito Carlet. O, kunan mo sila para may mga remembrance tayo sa mga tito, tita, tita natin. Yan. Diba? So, hindi pa nag-start yung kainan. Usapan muna at saka chismisan dito. Ang ingay-ingay. Ito si Bibi Kulot. Ito ha. Pag gusto yung umutang, basta may interest, okay to si Tito Jojo. <laughs> At ito yung mga kapatid ni Jan Jan. Oh, ito si Ping Ping, ito si Leklek. Oh, mga masisipag to. Maagang gumigising at tumutulong sa mga magulang. Tingnan mo sila dyan, balikan natin dito dyan. Ito kasi yung pagkakataon na yung mga matatanda nagkikita-kita kasi sa palagay nila, maiksi na lang daw yung buhay nila, kailangan magkikita-kita lahat-lahat. Ganon din mga sabi ng mga pinsan ko, kailangan mo umuwi at saka magbanding, oh, magbanding. Kasi maiksi ang buhay ng tao eh. Diba? So nakalungkot man isipin, tumatanda tayo, yung pinaka-importante sa lahat, yung mga bagay na dapat ang ginagawa natin para sa ating mga magulang. So yun sila, mga tita at mga titas. Yung tito namin, isa lang yung si Tito Bern eh. Yan, sa mother side ko yan. O si tatay wala pa dito. Kanina nandito si tatay eh. Meron tayong beer dito para sa mga lasinggero. Alam niyo naman yung lasinggero eh. Oh, yun oh. Yun, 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 oh, yun. <laughs> <laughs> Iyon ang lasinggero. Ito, meron tayong freezer dito. Hindi kami lasinggo. Paminsan-minsan lang pag merong okasyon, saka kami umiinom. Ito, meron tayong Pepsi. Mukhang hindi malamig to ah. Mukhang hindi malamig ah. Ito, saksakan ito yata eh, oh. Hindi na iangot ng mabuti. Mamaya magagalit si tatay pag hindi to malamig. Birthday pa naman niya. Oh, ito na. Mahirap isipin pag yung mga magulang, yung mga malapit sa'yo tumatanda na. Kasi alam na natin kung anong mangyayari. Sana huwag naman, oh. Hindi naman pwede na ang tao mabubuhay ng walang kamatayan sa mundo. O part ng cycle ng buhay yan eh, ng tao na kailangan mamatay ka, pag tumanda ka, bata ka. Mula sa pagkabata, tatanda ka, pag tumanda ka, siyempre alam mo na, mamatay ka. Yun ang pinakamalungkot na part ng buhay ng tao, yung may pumanaw na miyembro ng pamilya. Kaya mahalin po natin yung ating magulang, huwag tayong pasaway. Kung anong makaya nating ibigay sa kanila, ibigay natin habang buhay pa sila. At huwag tayong iyak-iyak ng sobra sa araw na wala na sila. O, di ba? Baka nagsisisi ka lang kaya umiiyak-iyak ka. <laughs> Huwag ganon. O, hintayin natin. Balik tayo dito. Balik tayo dito kay Rodel. Tingnan natin. Kasi kanina pa to si Rodel eh. O, si Abandon, oh. Mukhang galit na eh. Kanina pa yan kakain ng baboy. Hilaw pa eh. Mukhang kumakain ka na, Del, ah. Kinakain na ni Rodel, oh. Si Rodel kain ng kain dito, oh. <laughs> Yun nga, sobrang kapal kasi yung paghiwa ni Butsoy. Kailangan manipis lang talaga. Oh, okay lang, pasensyahan mo na si Butsoy kasi tao lang naman yun eh. Nagkakamali yun eh, kasi tao lang eh. Mukhang ang talas ng bigote mo ah. <laughs> Oh, ito na si Tatay. Ito na, Tay. Tay. Oh, 77 na si Tatay eh. <laughs> 77th birthday ni Tatay. Oh. <laughs> Hindi man lang si Tatay tumaba ng konti. <laughs> Ano tayo na masasabi mo, Tay?
Salamat sa Diyos at buhay pa ako hanggang ngayon.
Buhay ka pa. Oh, 77 na edad mo.
77. Gusto ko maging 97.
Okay. Ibibigay ni Lord yan, Tay. Pakabait ka lang. <laughs> Sige, pasok tayo dito, Tay. Mainit dito eh. Oh, 'di ba? Si Tatay nagsasalita din. Hindi pa yan lasing. <laughs> Pero pag mamaya, pag lasing yan, kahit hindi mo pinasasalita, magsasalita yan. <laughs> Oh, balik tayo dito. Ah, res Tatay. Tamenche. Kungko, Tay. <laughs> <laughs> Huwag mo na, sir. <laughs> Oh, tay, si sir, engineer, si Bidor. Tay? <laughs> Sa tayo parang nalilito na. <laughs> Ako na mo si tatay dyan. Ayan. <laughs> Oh, ang ingay-ingay kasi nila eh. <laughs> Sabi ni tatay, nagtatrabaho daw siya hanggang ngayon kasi gusto niya may tatrabahuin siya. Hindi daw komportable siya pag wala siyang ginagawa. Kailangan daw gumagalaw yung katawan niya. Di ba? Mahalin yung magulang niyo. Isa lang yan. Sabi ko sa inyo, magsisisi kayo pag mawala na sila. Oo. So, okay na. Si Butsoy, nandito na. Dumating na yung ice si Butsoy. 50 pesos yung binili ni Butsoy na ice eh. Balik tayo dito dyan. Sa tatay, baka inom na yan eh. So, kailangan natin kumain muna. Ano ang litson do, Soy? Meron tayo kayong ulong litson. Ulo lang yung litson, ha? Alas 11:30 kaon. Ano na oras dyan? Ay, alas 10:24 sa mga isang oras pa. Meron kaming ulo ng baboy. Pinalitson namin. Kasi lahat ng mga bisita dito matatanda, dapat healthy foods daw. Kaya lang wala naman yung lahat naman ngayon. No? Di ba? Pag sobra, hindi naman maganda. Oo.
Have, enjoy your blessing. Bless him with good health, long life, and enjoy, Lord, the love of the family. Bless his coming in, his going out. Thank you so much for your love. Bless, sanctify this food as we enjoy together with this fellowship. We give you back all the glory and praises in the mighty name of Jesus Christ. We pray. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Kain na natin.
Katatapos na natin magkanta ng happy birthday. So ito na, picture taking. Oh, kainan na kainan si Tata. Tay, pangkundi tayo. Ano yung mga kanon? Kay kuanta ka baboy kag kuan man sinugba nga baboy. Ito. Kaya hawakan muna diyan.
Okay na guro kay tatay. Okay na kay tatay. Tsaka kanin daw, kanin. Ara native nga chicken ha. Para kay Lola mo. Hawakan mo na. <laughs> Gusto to ni Lola mo eh. Balat eh. Oh. Ngayon, gamay-gamay lang ha. Imo tay, ano imo tay? Kuanta ka sang gamay nga sabaw. Kare-kare. Oh, sige. Oh, teka. Si kare-kare daw. Oo, tayo. Kanon mo. Nay, okay na sa imo, Nay? Okay na na? So, meron pa tayong mga bisita dito. Ito yung kapatid ni tatay, tatay ni Mrs. Chuching. Saka wife niya, si Tita Wing, teacher. Ito, seaman. Kararating lang, maraming pera to. <laughs> Si Chief Engineer, oh, Steve, Tito Stephen Belvedere. Oh, mayaman to, mas mayaman to. Chief Engineer eh. <laughs> Ito, anak mo to, anak mo to. Ito, anak ni Tito, ano eh, kuwan ni Chiching. Oh, anong pangalan mo nga ni? What is your name? What? Ah, wala gid. Wala gid. Parang walang kibo to, walang pakialam sa mundo to. <laughs> Ay, oh, papinsan mo, pinsan ni Mrs. yan eh.
Pinsan ko to.
Oo.
To, tsaka singer to.
Oo.
Introduce yourself. What
<laughs> Wala, wala. Oh. Oh, sige na. Pasok tayo. Na, Cheng. Tawing. Oh, sige, oh. Na, ara, kare-kare. Ato, kuan, native nga manok. Damo-damo sang native to nga manok yun. Magre-refill guro tayo, no? Hindi na, okay lang to. Sang manok. Ah, kalalagay lang. Oh. Oh, si Tito Jojo, walang hilig sa baboy. <laughs> Oh, Stabilia. Kain na si Tito Bern, si Tita Baningneng, at saka yung makulit niyang apo na si Peanut. <laughs> Yung sa kabila dyan, kunin mo dyan. Kunin mo dyan. Oh. Yan. Si Ante at saka si Uncle na, adopted uncle, adopted ante. Oh, kumakain na sila. Meron silang bangos. Walang sausawan, te, okay lang? Te Choy, ari o, nami kare-kare o. Oo. Te Weng, ari o, kare-kare. Nami ni siya. Oo. Ano pa imo, tay? Ano pa imo kan-on? Imo, nay?
Kare-kare.
Kare-kare, kwanta ka, oh. Gusto daw ng nanay ng kare-kare. Yun ang pagmamahal sa magulang. Bahala na magutom kami ni Janjan.
Kare-kare daw dyan eh. Ayos na to. Okay. Oo. Tayo. Kanon. Ikaw tay, okay na tay? Katatapos lang natin kumain. Ito na yung natira. Oh, si Kikay yan, si Kikay. Ito na yung natira sa ating ulam na litson. Yung cake wala pang bawas. Oh, yan, mga busog na yan. Mga mabisita natin, bumabusog na yan. Kunan mo dyan, no? Nag-relax-relax na lang para makakain uli. Oh. Nag-uusap na sila, nag-uusap ng kanilang future. Nini Rosini dito, kararating lang. Kano to, ni?
Kaon tayo.
Ano, tay? Buksan na ka, tay? Oh, sige. Buksan daw ng isang bote. Ikaw, Tito Bern, dalawang bote, dalawang bote.
Ay, alam mo siya?
Checheng.
May 55,000 followers siya.
Ba?
Bala niya kay imo 1,800.
Oh, may 55,000 followers daw siya. Ang sa akin, 1.8 lang eh.
Gaming boy.
Talo mo ako, kalahati lang naman. <laughs> Walang pambukas. Wala pambukas. Ito pala, nag-iisa lang ang ating pambukas dito eh.
Yeah, so you say na. This is Gaming Boy. He has 55,800 subscribers. Hi, hi na to.
Wala, oo.
Wala na si Gaming Boy.
Ayaw yung mag-hi eh.
Why na si Batman?
Wala, si Batman yan. <laughs> Nakapula nga Batman, yung kilala kong Batman, itim eh. <laughs> Ah. Ah. Oh, yan. Kuna mo sa Menche. Sumasayaw na. Ato si Jojo, gainom to. Kung sila ni Kuano. Oh. Ah, sa Menche, sumasayaw na. Hindi pa yan nakakainom. <laughs> Oh. <laughs> Yun ang resulta ng Pepsi. <laughs> Sa Kabalensyana ni Tita ni Auntie Ninette. <laughs> Oh. <laughs> Ayos ah. Ayos, ayos. Labas na kami, labas. <laughs> O si Tita Inday, oh. Tawa ng tawa, oh. <laughs> Stabilia, seryoso. Baka merong mga nagchat-chat sa barangay. <laughs> Ayos na na. <laughs> May regalo daw. Galing kay Dodoy. Ayan. Thank you daw, thank you. Si Tamenchi at saka si Tita Inday. Merong regalo sa kay Dodoy. Oh, si Tita Bilya meron din. Yan. <laughs> Okay, Tita Nining. Ano yan, sabon? Hino.
Ah, kay Dodoy, Dodoy. Hino Prabia, Hino di Prabia, no? Buhay pang mga sabon na yon, Hino di Prabia. Oh, thank you daw, thank you. Oh, sige. Pangpaganda, pagpangit ka. Pag maganda ka na, pangpadagdag, paganda. Oh, sige. Pangpadagdag ganda lang yan kasi magaganda na sila eh. <laughs> May sasayaw na sila. Gandahan nyo naman, nasa BeupTV kayo eh. <laughs> Tita Bilya, hindi type ni Tita Bilya music. <laughs> Oh, ano? <laughs> Pwede naman pagtiyagaan ah. <laughs> Huwag mong bayaran ito mamaya ha. <laughs> Oh, gani. Mga anak ni Lola Prodite. <laughs> Ilan sila, lima? <laughs> Ang galing. <laughs> Mga dancers eh, mga dancers. <laughs> Dati-rati ng mga bata pa ito, mga magaganda yan. Ngayon, sobrang ganda na. <laughs> Oh, si Tita Bilya yan. Si Barangay Kagawad yan. Kagawad! <laughs> Magkapatid talaga kayo. <laughs> O si nanay, wala nang ginhawa. <laughs> Huwag mong pilitin ay, baka mawalan ka ng malay. <laughs> O yan, yun isa pa. Isang ante, adopted ante. Yan. <laughs> Yan. <laughs> Itabi natin to, itabi. Itabi, itabi. Okay na yan. Oh, sige. Dito lang kami, tatabi lang kami. <laughs> <laughs> Okay na. Okay na. Sana mas maganda dyan. Yung mga bata nagsasayaw ng matatanda.
Mga matatanda.
<laughs> Bakit? Kasi kawawa naman yung matatanda pag hindi mo panoorin. Wala nang manonood sa kanila. <laughs> <laughs> Daw si Michael Jackson na siya. <laughs>
One eternity later.
Uwi na day, Tita Jutay, yung mga kapatid ni Nanay, si Tito Carlet. Tito Carlet, magpapa-picture daw sila. <laughs> Oh, sige na. Oh, isa pa, ang isa pang kapatid. Tita Mens, bilis. Oh, sige, sita. <laughs> Yan, yung mga kapatid ni Nanay. Okay, BeupTV. <laughs> Okay, 1, 2, 3, go. BeupTV. Yeah. <laughs> Oh, mainit, mainit. Oh. Oh, dito kas nga tayo kay Nanay. Dara ka tayo. Happy birthday to you. <laughs> Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday, Toto Fernan.
<laughs>
Yeah. Hep, hep, hooray! Hep, hep, hooray! Hooray!
Hooray! <laughs> Hep, hep, Jan Jan! Hep, hep, Jan Jan! <laughs> Yes, ante. Oh, yes, oh. Oh, sige. Anong, oh. Bye-bye. Oh, bye-bye. Ingat kayo.
Sila nagdala maski mga cake.
Oh.
Bye.
Nay, balik ka lang, Nay. Tito Vern, yes, okay. Oh, sige, oh. Okay, oh. Ikaw, Lo. Ikaw, tay, dire ka lang ya, tay. <laughs> Tito Bern, oh.
Bye-bye.
<laughs> Sige to. Oo. Oo. Hanggang dito lang po muna tayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV.
TV.
Yeah. <laughs> Very good. <laughs>